Nay, good evening. So para nga po ito sa mga interesado sa Ecomobi na ipinost ko po kagabi. So yung Ecomobi app po kasi, ang kitaan po dito ay commission based. So nakakatuwa lang to kasi kahit na yung araw-araw nating binibili ay pwede nating i-generate yung link at magkaka-commission po tayo. Katulad na lang po ng araw-araw kong binibili. So lahat po ng mga binibili ko na yun, gine-generate ko po. At mas nakakatuwa kasi pag meron pong nagbili sa inyo at i-share nyo po yung link na yon, ay mas marami po ang makakaalam. For example po dito sa Lazada, bibili po ako ng donut maker machine. So hindi ko lang siya basta i-add to cart. Pupunta muna ako dyan, pipiliin ko yung pinaka-type ko na donut maker machine. Like for example, yung TIGC 639 na yan. So makikita mo yung parang orasan na yun, i-click mo yon and then copy mo yung link. After makopy mo yung link, maka-successfully copied link, nakalagay na po. Punta ka ngayon dyan sa Ecomobi app mo na nakapag-register ka na. So, punta ka dyan sa parang link na symbol na yan. So, i-click mo yan. And then, i-paste mo yung link dyan sa paste product link here. Ipipaste mo lang siya dyan. Pag na-paste mo na, automatically, magkakaroon siya ng, okay, allow paste. Yung nasa pinaka-upper part or upper portion na yun na yung pinaka-latest mo na na-generate na link. Para hindi po kayo malito, pwede nyo pong palitan yung pangalan. So, i-click nyo lang yung arrow na yon, add link name. So, lagyan natin yung name na Donut Maker Machine para hindi po tayo malito kung ano na yung generate natin na item. After mo na ma-generate yun, nasa taas na siya, ayan na po. Pwede mo siyang i-copy na yung link niya. Ayan, copy mo lang yung parang paper na yun. So, pwede kang gumawa ng reel video, tapos ilalagay mo dun yung kinopy mo na link. Like for example, tulad ng mga ginagawa ko po, di ba po? Nagre-review ako ng product, tapos sa ilalim nun nilalagay ko, dito mabibili. So, dun po nakikita ng mga tao kung saan sila pwedeng bumili ng product na pinopromote ko. So, tulad nga niyan, punta tayo dyan sa Facebook. So, pagpunta dyan sa Facebook, since wala pa akong video na bago na pinopromote, so for example, ilagay lang po natin dyan siya. So, ipipaste mo lang yung link mo na yan. So, ayan na po yung link mo na na-generate mo sa Ecomobi. Sana po ay nakatulong para sa mga katulad kong online shoppers. So, follow for more para sa ganitong mga content. Happy shopping! Bye!